Yun, so nandito tayo ngayon sa Mindanao Avenue Extension. So ito yung bahagi ng dulo na tagos papuntang ah, General Luis. So hindi pa siya fully operational kasi dapat itong may mga nakalagay na semento ay dapat bukas na yan. So ang pinapadaanan lang ay yon sa kabilang lane at yun lang ang makakadaan pa dito, yung maliliit na sasakyan. Ayan, kasi doon sa pinanggalingan ko ay traffic na ngayon. Haba ng traffic. Ayan, doon ako galing sa doon. So, nandito ako ngayon sa may dulo ng Mindanao. Pero hindi pa nga siya fully ano open. Ayan, so may game po kami ngayon uh, as referee sa basketball. Semis na po ngayon eh, dito sa aming uh, pina, pinipituhan.